Yo, what's up kakamay? So panibagong vlog na naman tayo ngayon. So time check lang, 10:46. So mga siguro 30, 20 minutes ago, katatapos ko lang ng live stream. So gusto ko magpasalamat sa lahat ng pumunta sa live stream natin. At the same time kay Kuya Jesse sa papakpak na pula tsaka sa pakulay sa live stream natin. Sobrang thank you Kuya Jesse kasi malaking tulong po yun sa akin at sa family ko. At the same time mga kamay, sa nag-order ng suka kay Tito Pog, si Ate Janet Bonin, tsaka si Tito Rudy, Tita Lina, Madrigal. Sobrang thank you. At the same time sa binigay din sa akin na allowance ni Tito Rudy, Tita Lina Madrigal. Sobrang thank you po. Malaking tulong po yun sa akin kasi syempre hindi na po tayo kumbaga gagastos sa ating pocket. Kumbaga binigyan po tayo mga kamay. Sobrang thank you and God bless you more. Tita Rudy, Tita Lina, tsaka kay Kuya Jesse. At the same time mga kamay, makapag-pack na rin tayo. So itong suka. So si Ate Janet napanood ang vlog ni Japer na ubos na daw yung suka. Nag-shoutout siya doon na order siya. So kaya nag-order po si Ate Janet na which is tayo pong napili magdala doon ng suka. At kay Kanuto din si Tito Rudy nag-order rin para kay Kanuto. So ngayon, next vlog, nagsabi si <laughs> Japer na tag ito na meron pa siya susuka, cancel daw. Pero kaso lang, hindi na natin makakancel gawa nung nandito ng order na idala sa atin ni Tito Pogs. At ready to pounce na tayo mga kamay. Tapos andun yung isang bag ko, isa full to ng may gamit to sa pang-vlog. Nandito yung OTG natin, mga batteries, basta nandito lahat sa mga kit natin sa pag-vlog. At yun nga mga kamay, dapat kaninang hapon ako alis. Kaso lang napagtanto ko mga kamay na matraffic pala dun sa parting ng Los Baños kasi syempre normal na ngayon eh. Normal na yung ang sitwasyon. May school na, tapos yung mga office hours nandun. So kumbaga ako experience na ako sa ganong oras mga kamay na sobrang traffic doon. So maiipit ako, baka abutin ako ng gabi sa daan. Eh hindi naman po 24 hours ang papuntang sa Nasugbu. Gawa ng magko-commute po tayo mga kamay. First time ko po mag-commute starting here from Santa Cruz, Laguna going to Nasugbu, Batangas. So hanapin ko pa ang terminal. Although may idea na tayo kasi nakapagtanong-tanong na tayo. At the same time, yung napagtanungan natin isang solid na Sword family din. So kumbaga fan kumbaga follower ni Japer, which is na-meet ko na rin ng personal. Salamat kay Matthew Jean TV. So siya pong taga Calamba, nagtanong tayo doon at nabigyan tayo ng information. At yun nga, alam ko din yung sinabi niya na terminal kasi gawa nung nakapunta na po ako sa Dasma Palapala. So ngayon, tingnan natin kung merong rekta na Na van papuntang Tagaytay. Doon na po tayo sasakay, tas Tagaytay to Nasugbu na. Maantay na ako ng bus doon sa Tagaytay na yun. Tapos bukas, magawas muna tayo dito papuntang <laughs> Calamba, mga kamay. So siguro mga ang first trip dyan is 3 AM, di natin kaya yun. So masyadong maaga. So siguro mga 4:30 to 5 AM. So kumbaga ano na, pasikat ng araw. At iniwasan ko talaga yung traffic para at least mas maiksi yung travel time, mga kamay, at makarating tayo ng safe. Yun. Sana makarating tayo ng safe sana sa Batangas at maaga din. So kumbaga maiwasan din natin traffic. At yun nga mga kamay, sa lahat ng ang kakamay natin dyan sa Soul Family na nanonood sa atin. So kita-kits tayo sa Bukana at sa Kubonuto. At yun nga. At isa pa nga pala mga kamay, yung pagpunta ko sa Bukana is in-inform ko po si Japer. So tsaka si Kanuto. So nag-inform ako sa kanila na pupunta ako doon, parang staycation muna, gawa ng nakabakasyon si Mrs. at pwede tayo mag-vlog sa labas kasi mostly mga kamay, makita yung vlog ko is ano siya, di ba? Puro sit down vlog, review and revenue update, reaction video. So kasi gawa nung ano tayo mga kamay, kasamboy. So pag lalaki kasamboy. So pag babae kasambahay. So ito pong <laughs> ginagawa natin sa chores. Yan, isa yan. Naglalaba, luto, linis ng bahay. So asikaso dito mga kamay, gawa ng si Mrs. is may full-time work, which is mahaba, long time kasi long time ang working hours niya, 12 to minsan maximum 16 hours. So wala nang time to mag-prepare ng mga food, magluto or mag-asikaso sa bahay. So ako pong gumagawa nun. So ngayon nakabakasyon, so makapag-vlog tayo sa labas, which is syempre bibisita din tayo dun sa kina Japer mga kamay. Tapos makapag-vlog din para at least makakita ka ng different naman na vlog o content dito sa atin. So yun. So inulit ko, in-inform ko po si Japer at si Kanuto bilang respeto po, kasi kahit nasabi natin na okay lang sa kanila, still i-inform ko po sila na pupunta ako bilang respeto po sa ating mga kaibigan. At yun. <laughs> First time po natin magko-commute sa dito sa papuntang Nasugbu. Kaya ano tayo, kumbaga abang-abang kayo sa natin vlog, sa journey natin, kasi iba-vlog po natin yun eh sa starting tomorrow 4:30 AM hanggang 5. Sana may ano tayo, yung mawala ba yung ano natin, hiya pag sa labas na tayo, kasi yun ang inano ko, pinag-aaralan ko mga kamay, na at least magkaroon tayo ng boost na matanggal yung hiya, kasi ano tayo eh, vlogger naman eh. So kumbaga tingnan natin, let's see sana sa along the way kung <laughs> makapag-vlog tayo ng ganito na tulad na parang confident ba na ano, kasi nakapagsalita ako ng maayos mga kamay pag sa ay, kumbaga nandito lang, kulob lang, tas ako lang mag-isa. So pero try natin sa labas.
So bukas malalaman natin pag nasa travel na tayo. So kumbaga hindi naman to ano eh, kabigatan mga kamay. Gan lang. Yung suka lang mabigat-bigat mga kamay kasi debote po yan eh. So 7 pieces yan, tas may extra na maliit. So hanap na lang tayo ng ano, ng mapagbibigyan. Siguro ano nga pala, since pag once na nakarating na tayo doon sa Bukana, kung nandun si Keeper mga kamay, baka bigyan natin kung gusto niya, kung trip niya yung ano, bigay ko sa kanyang maliit siguro para matikman niya. At makita natin personal kasi last time nung pagpunta namin wala si Keeper, umuwi sa kanila eh. So sana kung nandun ay mamimit natin ng personal si ano, si Cooper. <laughs> Si Cooper sabi ni ano ni Ate Nene. Shout out Cooper. So yun, kita-kits tayo diyan mga kabungal. At yun nga. Tayo yan ano, lulogto muna mga kamay para tis bukas eh ano. Pero konti lang naman itutulog natin kasi matutulog din ako sa bus mga kamay. So maaga lang ako gigising bukas para mag-prepare din tayo. Maligo. Pero kaliligo ko lang kanina eh. So ligo lang mo. Isa, dalawa, tatlo, 3 days mga kamay. So nandun ako sa Bukana nun. So okay lang pala. <laughs> Di pa tayo expired mga kamay. So pwedeng pwede pa tayo ano, kahit hindi pala tayo maligo bukas mga kamay. So okay lang kasi kaliligo ko lang ngayon eh. So 3 days na naman experience sa ano, sa Sword Family mga kamay, sa mga members. So sa leader 1 week <laughs> kay Japer. <laughs> So yun, eh, tulog na mga kamay, tulog na ako, tulog na kayo. Kung nasa man kayo, kung ano, makakapanood ko nitong vlog ko. So kaya ano lang to, parang introduction lang to mga kamay sa ano, sa magiging ano natin, bukas na travel. So kita-kits tayo sana natin next vlog mga kamay sa Batangas.